Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Uh, andito pa tayo ngayon guys sa labas. Andito yung tricycle guys. Uh, hindi pa natin pinasok yung ating mga ano, basyo ng soft drinks, alak. Kasi kakarating ko lang guys, galing deliver. Kahit gabi na guys, nagde-deliver pa rin tayo para sa ating sa ating pamilya. Kahit kunti man lang, kumikita tayo, kahit ginabi na tayo para sa ating pamilya. Ito guys, oh, kakarating ko lang guys. Ito yung ano, ito yung alak. Ah, uh, may-maya siguro guys. O, ito, dumaan yung ano guys, truck na nag-aano ng basura. Ah, mamaya guys, eh, papasok natin to yung mga basyo natin. Pero andito pa ko ngayon sa labas, kakarating ko lang talaga. Ah, uh, guys, ito lang guys. Ah, uh, huwag niyo kalimutan i-follow si Kuya Joe Vlog, like and share. I-follow niyo man ako sa aking Facebook page. Follow, like and share. Maraming maraming salamat po. Uh, God bless sa inyong mga concern sa akin na nanonood kayo sa aking mga video. Maraming maraming salamat. Thank you very much.